Ayun ho, na 19 ho ng July ay uupo na bilang bagong kalihim ng DepEd si Senator Sonny Angara. Ano po ang gusto ninyo iparating sa kanya ngayon, Ma'am Miriam?
Okay. So ito po, this is a challenge to the new DepEd Secretary, sir, no? Ngayon po, meron po kaming ano, yung batas na Republic Act 11984 or the No Permit No Exam Policy, sir.
Apo.
Ngayon, meron pang nakabinbin na dalawang batas, yung Senate Bill House 1359 tsaka 7584 na nandoon na sino-sino ba ang dapat bigyan ng no permit, no exam policy. Hanggang ngayon po ay naghihintay pa rin kami kung ano kasagutan. No? Marami po sa amin sa private school na nagsasabi na magsasara na sila. Kasi nga po, dahil po sa kakulangan ng pondo, dahil nga kukonti po ang pumapasok, eh, lalo po sa amin dito, sa lugar namin sa Valenzuela.
Dahil?
Eh, ngayon po, naglabas ng ano sila na libre bag, <laughs> libre sapatos, libre gamit. Sa palagay po ba ninyo, eh, makakaakit pa kami ng mga batang mag-aaral na papasok sa private school? Although, kung pag-usapan, meron naman po pumapasok, ang titingnan ay quality. Hindi po namin sinasabi na hindi maganda ang quality ng public school. Pero yung po mga nakaupo sa atin, saan po ba yan galing? Di po ba sa private school?
Apo.
Oo. Ngayon po ang amin lamang, yung kami po ay maraming grupo sa private school, isa lang po ako, na nauubusan ng guro. Kasi nga po hindi namin kayang pantayan ang binibigay ng gobyerno.
Yun.